Napakasamay na ng mga otoridad ang isang lalaking wanted sa kasong murder matapos itong maaresto sa isinagawang operasyon sa Zamboanga del Norte. Yan ang ulat ni Patrolwoman Ami Jean Cortez.
Napasakamay ang isang lalaking wanted sa kasong murder ng Labason Municipal Police Station sa Barangay Fatima, Kalawit, Zamboanga del Norte, nito lamang ika-8 ng Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Captain Roy Omeres Malayo, Chief of Police ng Labason MPS, ang suspect na si alias Rico, 18 taong gulang, isang magsasaka, walang asawa at residente ng nasabing lugar. Ayon sa ulat, naging matagumpay ang pagkakaresto sa suspect ng Labason MPS, katuwang ang Anti-Kidnapping Group 9, MFU, Provincial Intelligence Unit at Provincial Drug Enforcement Unit. Maharap ang suspect sa kasong murder sa ilalim ng Criminal Case Number L004956 na inihain ni Honorable Grace C. Tila, Acting Presiding Judge, Regional Trial Court, 9th Judicial Region, Branch 28, Liloy, Zamboanga del Norte at walang inirekomendang piyansa. Ang naarestong sospek ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Labason MPS para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang matagumpay na pagkakaaresto sa sospek ay patunay lamang sa epektibong pagpapatupad ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa kanilang sinumpaang tungkulin na maghatid ng serbisyong publiko na sumisimbolo sa maayos, maunlad at mapayapang bansa para sa umuunlad na bagong Pilipinas. Mula dito sa Zamboanga Peninsula, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Amigin Cortez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.